Hi! Medyo nag-crave nga ako ngayon sa tapsilog, kaya maghahanap siguro tayo ng tapsilogan na pwede nating kainan. May mga nakainan na rin naman tayo na ano, na tapsilogan. Pero yung hanap ko kasi sana is yung may fried rice talaga. Kasi yung mga kinakainan ko is kanin lang talaga siya, tapos meron garlic sa ibabaw ng kanin, ganun. Eh yung gusto ko kasi sana is yung sinangag talaga, ganun. Dumaan na nga rin pala muna tayo dito sa may Boulevard kasi nasarapan kasi ako last time sa puto bumbong na binili natin dito. Kung napanood niyo yung mga video last time is, di ba, bumili ako ng puto bumbong dito. Nasarapan ako, so bibili ulit tayo ngayon. Bumili nga lang din pala tayo ng mga street foods. O, di ba, favorite ko kasi talaga yarn. Napakaganda nga mamasyal dito sa may Boulevard, lalo na kung gabi, talaga makaka-relax ka.
A simple line can make you laugh or cry. You find it in the deepest friendship. The kind you cherish all your life. And when you know how much that means, you found us.
O, di ba? Ang ganda-ganda talaga. Tapos pwede ka pang mag-request ng song. Tapos pwede ka pa na ikaw yung kumanta mismo doon. Yun nga lang, medyo maraming tao talaga. So dapat medyo maganda talaga yung boses mo. Kasi kung boses pala ka, eh parang nakakahiya. Char. Tapos na nga rin pala tayong bumili ng puto bumbong at saka street foods dito sa Boulevard. So dito naman tayo sa may Parisan. Ay, Parisan, sorry. Dito pala sa may Tapsilogan. Sorry. Hindi talaga madali yung mag-voice record ka. Bukod sa minsan nabubulol ka na, minsan nauubusan ka pa ng sasabihin. Tapos eto na nga rin pala yung in-order natin. For only 95 pesos lang to. Meron ka ng dalawang rice, itlog, tapos syempre yung tapa. Tapos meron din sila na pa-free soup. Tapos yung free soup nila dito is pares. Masarap din naman talaga siya. Sa halagang 95 pesos nga, masasabi ko rin naman na sulit na rin naman talaga siya. Kasi may dalawang cup ka na ng rice, tapos yung ulam is sakto lang talaga. Hindi siya sobrang konti, hindi rin naman siya sobrang dami. So saktong-sakto lang talaga siya. Pagkatapos nga pala namin kumain, siguro uuwi na rin tayo kasi wala naman tayong ibang papasyalan na, gabi na rin kasi. So yun lang naman, and thank you so much for watching. Bye-bye!